Ay, sa wakas, na-vlog ko din ang ulam na to kasi lagi ako nagluluto nito, hindi ko na-record. So ngayon, may share ko na sa inyo itong pork recipe na ito na napakasarap. Pork estofado. Iprito muna natin ang karne para matanggal natin yung ibang mantika. Kapag naprito na natin, tanggalin natin yung ibang mantika. Magtira lang tayo ng konti panggisa sa sibuyas at bawang. Tapos ilagay na natin ang pineapple juice, toyo, suka, paminta, dahon ng laurel, paprika, asukal at saka asin. Ilagay na natin lahat para wala na tayong makalimutan. O, diba? Lagyan natin ng tubig, takpan at pakuluan hanggang sa lumambot at maluto na ang karne. Kapag malambot na at konti na lang ang sabaw, maglagay tayo ng seasoning at ilagay na rin natin ang piniritong saba na pinirito natin kanina habang pinapakuluan natin ang karne. Ang gusto ko sa estofado ay maanghang, kaya naman nagbukod na ako para sa aking anak na ayaw ng maanghang.
Ang sarap talaga.
Gustong gusto pa naman niya to. Baka mapagalitan tayo kapag nilagyan natin lahat ng sili. Si pare ko naman, napagkakamalan niyang adobo to. Pero hindi naman to adobo pre, estofado to.